Hi guys! Flex ko lang po yung mga ginagawa naming paninda para sa aming tindahan. Ito yung dynamite na lalagyan ng lumpiang Shanghai, pork Shanghai at saka yung cheese. Ito rin yung cheese stick. Tapos ito naman yung itlog ng pugo na ilalaga ko para sa kwek-kwek. So ayan guys, nilalaga ko na yan. Siguro mga 10 to 15 minutes lang is okay na siya. Palamigin, then saka babalatan. Tapos maghalo ng harina na may food coloring, na may salt and pepper, at saka pampaalsa. Then ipirito natin siya. Ayan, so piniprito ko na guys. Ayan, prituhin lang natin yung kwek-kwek guys. Ayan, makikita nyo nang binabaliktad ko na siya. Ayan. Alam nyo guys, mas gusto ng customer is yung makapal yung coat na harina. Kasi para mas marami silang nakakain. Kasi pag maliit lang yung coat niya, sasabihin niya, ay maliit. Mas gusto nila yung mas maraming harina na nakakoat dun sa itlog. Kaya yan, medyo kinakapalan ko yung coat dyan. Kaya hindi siya mukhang bilog, oh. Iba-ibang shape na siya. Kasi nga makapal yung harina niya. So yan guys, prito-prituin lang hanggang sa matapos. So after that, ang gagawin naman natin is mag-try prituhin yung cheese stick na ginawa ko. Ay, i-taste namin yung cheese stick kasi ibang cheese yung ginamit natin, yung OK cheese, kung masarap din ba siya. Pagkatapos yan, isasawsaw natin sa mayo na may ketchup. I think masarap pa rin yan na cheese. Yan, prituhin lang natin siya guys. So, ito na nga yung kinalabasan ng cheese stick. Naluto na siya guys. So, after that, ito naman yung gagawin natin. Yung lumpiang dynamite. Ayan. Magtanggal tayo ng wrapper. Ito yung pinakaayaw kong gawin eh, magtanggal ng wrapper. Kasi ang hirap niya tanggalin, isa-isahin. Yung iba kasi medyo makapit, so nagbibitak-bitak nga. So, ayan na. Nagbabalot na ako ng lumpiang dynamite. Lalagyan ko siya ng Shanghai pork. Yan yung panglumpiang Shanghai. So, yan din yung nilalagay ko sa sili na green. Tapos, lalagyan ko ng cheese at babalutin.
15 pesos nga pala yung isa niyan dun sa aming pwesto. Mabenta naman yun. Then ito, tutuhog ko yung mga ibang paninda namin katulad ng ito ay kikiam, fishball, squid ball, at saka chicken ball. Yung iba guys, hindi ko na tinutusok. Dun na lang sa pwesto kapag walang ginagawa yung asawa ko. Siya naman yung nagtitinda. So, ito yung pwesto namin pala, Oplex ko. Ayan. Diyan na nakalagay yung mga ginawa namin na paninda. Ayan. So, thank you for watching.